Hello guys, and welcome back again sa ating YouTube channel, Helena Dinlasa. And today, dugtungan natin yung ating video nung nakaraan about sa topic na annulment. So, magkano ba yung magagastos natin sa ating annulment case? O kung nagbabalak kayo mag, uh, file ng inyong uh, nullity of marriage. Sa akin guys, nag-file ako ng Declaration of Nullity of Marriage. So, it means in the beginning, uh, yung marriage ko o yung, yung kasal ko ay null and void. Kumbaga walang bisa. Dahil sa kadahilanan na sinabi kong nakaraan, uh, mental disorder. So, kaya uh, yung aking uh, in-applyan or final sa court is Declaration of Nullity of Marriage. Ayan, so from the beginning, walang bisa ang kasal. So, yun ang ibig sabihin ng nullity of marriage. Ayan, magkano ba yung uh, magagastos natin or nagagastos ko sa pag-file ko ng case? So, overall guys, sasabihin ko sa inyo, uh, dahil nakadalawang uh, uh, lawyer ako, dahil nung unang lawyer na kinuha ko ay, alam mo na, huwag na nating banggitin dito ang pangalan, pero parang hindi niya kayang hawakan yung aking case or baka guilty nga lang siya kasi nga hindi rin maganda ang kanyang record sa kanyang mga hinahawakan case. Ayan. So, pero wag na nating <laughs> alagyan ng ano yan. Tuldukan na natin yung uh, nakaraan ko na lawyer. So, I'm so happy na naging uh, lawyer ko itong pangalawa na talagang parang papa ko na siya o parang ama o uh, father ko na siya kasi pwede kang umiyak sa kanya, pwede kang lahat ng iyong mga hinanaing ay pwede niyong sabihin sa kanya. Kumbaga, mayroong feeling na uh, at ease ka sa kanya. Ano man yung mga pinagdaanan mo, pwede mong sabihin sa kanya, i-open mo sa kanya, hindi siya nagja-judge sa'yo, wala siya sinasabi sa'yo. Kumbaga, very cool siya na tao. So, uh, thankful and grateful ako sa tao na to, sa lawyer na to na napaka uh, respectful. Ayan, talagang uh, talagang may puso siya talaga na tumulong sa kanyang mga kliyente, hindi lang sa pera. So, uh, ang una kong uh, lawyer ay nagbayad na ako guys ng one hundred thousand. So, yung package na hiningi niya sa akin ay one thirty lang. So, one thirty thousand pesos. So, Uh, disclaimer sa mga hindi pa alam yung mga uh, uh, ginagastos sa annulment. Sabi niya million daw o five hundred thousand. So, kung kausap nyo ang inyong mga lawyer, may mga bracket yan sila guys. So, depende yan sa lugar. So, dahil sa province ako kinasal, so mas less dito yung gastos. Pero kung sa Maynila ka mag-file ng annulment ay na, dahil nakatry na ako doon mag-inquire sa Makati. So, uh, three fifty to four hundred yung hiningi sa akin. So, nag-advise sa akin yung lawyer doon na better dito sa province kung saan ako kinasal. So, much better guys na kung plan nyo mag-file uh, ng case to your partner dahil meron namang talagang dahilan. Uh, uh, best guys na doon kayo mag-file uh, ng case kung saan kayo kinasal na city. Ayan. So, dahil nagbayad na ako doon sa una kong lawyer, nagbayad na ako ng one hundred thousand on the spot. And then, sabi niya, uh, ang thirty thousand is after ng uh, case ko mag-grant. Ayan, or matapos na yung case ko o lumabas na yung, yung uh, tawag dito, yung resulta. So, tsaka ako magbayad ng thirty. Pero dahil nga, umabot na siya ng siyam-siyam, wala pa rin. So, I decided na i-, ilipat ko sa ibang lawyer dahil nag-usap din naman kami na hindi na kami nagkaintindihan face to face. So, hindi na guys ko na isa-isahin dito, pero sabihin ko na, na sabihin na natin dito na hindi niya talaga uh, pinapanindigan ang kanyang trabaho as a lawyer. Ayan. So, stress ang, ang lola nyo. So, kinausap ko siya na, okay, kung hindi mo naman kaya hawakan yung, yung kaso ko, eh, mag-withdraw ka. And then, sinabi niya rin sa akin na, you want me to withdraw? Yes, if you do want to, you do, you do know how to handle my case and you do want to pursue this case, then what the, ano, ano pa yung reason na hawakan mo yung kaso ko? So, uh, bali, and we are in a, what is this, agreement, hindi magandang usapan. Pero nag-end naman guys sa usapan na, okay, i-withdraw na niya. Okay, then I accept, then ibalik mo yung pera ko. Ayan. Kasi doon sa time na yun guys, galing ako ng Maynila noon. Sinabi niya na may hearing ako. So, konting background lang. Sinabi niya na may hearing ako, pero uh, kinancel niya pala. So, sinabi niya sa akin, uh, through his, uh, ano, sa iyang uh, secretary, sabi niya, uh, ang hearing ko daw ay na-cancel. So, pero in the beginning guys, sinabi ko na na hindi ako nag-i-stay dito sa city, sa lugar namin, dahil nag-i-stay ako sa Maynila. So, I need to book the ticket before ahead or ahead pa para mas mura. Alam niya yun guys, from the beginning, in-explain ko yan sa kanya. So, pinalipad niya ako and then the next day, uh, hearing na. Saka pa siya nung gabi pa lang tumawag yung uh, sekretaryo niya na uh, na-cancel daw ang aking hearing. Okay, then siyempre galit na galit ako dahil alam naman niya na andito na ako sa Maynila, di ba? Maraming beses na niya ginawa yon, pero nung time na yon talagang, nung time na yon, nung time na to ay punong-puno na talaga ako at uh, feeling ko na talaga something wrong with this guy, with this lawyer. So, kahit na na-cancel, pina, ano ko talaga sa kanyang secretary na na-cancel ba talaga? Kinancel ng court? Sabi niya, oo. Na-cancel daw ng court. Okay, ito, dahil ako ay curious at gusto ko talaga malaman ang totoo, pumunta ako ng court. Mayroon ako guys, hearing. Siya ang nag-cancel ng aking uh, uh, hearing, hindi yung court. Sabi ng court, kaming, kami na court, hindi kami nagka-cancel ng hearing. Yung, yung lawyer ang nag-cancel, hindi siya maka-attend dahil busy daw siya. Kasi, kasi nung time na yun ay, uh, ano pa siya guys, uh, may position din siya sa city na which is, hindi pala pwede dapat gawin niya yun. So yun yung time na nag-reklamo uh, ako doon sa I B P. So pwede siya matanggalan ng license, pero in-advise din sa akin na uh, hindi na muna dahil meron akong case sa city namin, baka pag, ano ba, yung alam mo na, hindi ko alam yung connection niya. So, hindi yun natuloy. So, yun lang guys, konting background. Uh, kailangan guys, matalino kayo. Kung matalino yung lawyer nyo, mas matalino kayo na gumagastos ng pera, pambayad. Kung lulukuhin lang tayo nila. Kasi tayo nga ay argabyado na sa partner natin. Argabyaduhin pa tayo ng lawyer. So, di ba, parang double ano na. So, yung time na yun ay masyado akong down, depressed. Dahil nga injustice, napaka-injustice. At sinabi ko sa kanya na bayaran mo lahat ng ginastos ko sa plane. Dahil back and forth, nag-aeroplano ako guys. At alam niya yun na magbibiyahe ako. So, bigla na lang yun siya magka-cancel in, in a last minute. So, di ba sayang yung pera ko, uwi lang ako. Wala. Ibalik naman ako sa Manila. Tapos sabi may hearing na naman. Tapos hindi naman natutuloy. Yung ganon. So, in short, ah, uh, uh, Withdraw. Nagpalit ako ng lawyer and uh, the good thing is, kinuha ko talaga guys yung pera na nabigay ko sa kanya na one hundred thousand. Pero, uh, binawas niya doon yung twenty thousand na uh, filing. So, yun lang yung binawas niya. So, nakuha ko yung eight hundred eighty. Ayan, eighty ang nakuha ko sa kanya talaga. So, pero yung waste ko naman at time, yun hindi ko na nakuha. So, okay, napahaba na yung ating <laughs> video. Ayan, so, gagawa ko ng sunod dito na video, guys.